Bawat bagay na nasa ating paligid ay may natatanging kulay. Asul ang langit, pula ang apoy, at brown o kayumanggi ang lupa. Ang mga kulay na ito kapag pinagsama-sama ay nakakagawa ng isang obra. Saksi rito ang mga fabrics o tela na ating ginagamit at ginagawa. Kaya sa araw na ito, kilalanin natin ang isang bata na may makulay na discovery. Makulay ang kultura natin mga Pilipino. Mababakas ito hindi lang sa ating mga lutuin at tradisyon, ngunit maging sa ating pananamit. At ang mga nagagandahang kulay na ito ay bunga ng mga natural dyes na makukuha sa ating paligid.
Ang natural dyes ay mga likas na pangkulay na nakukuha natin sa ating kapaligiran katulad ng halaman, insekto, mineral at even bacteria. Ito ay nagagamit sa iba't ibang produkto katulad na lamang ng tela, ng food products, at personal cosmetics.
Sa madaling sabi, ang mga natural dye ay ang mga pampakulay na nakukuha mula sa kalikasan na siyang ginagamit sa ating mga tela.
Sa mga raw materials na katulad ng halaman, so ang ginagamit dito ay mga barks, leaves, and even yung mga coffee pulps, yung mga waste product material. Ito ay dinadaan sa proseso at ine-extract para makuha ang katas o ang pangkulay na siya naman pinoproseso upang maging colorant sa iba't ibang materials.
Kaya naman isang batang babae ang na-inspire na gamitin ang isang natatanging likas yaman bilang pampakulay sa mga tela o Philippine fabrics. Ating kilalanin ang 2021 ASMEPPS Young Scientist of the Year, Josefa Athena Xantin Liaño. At ngayon naman, pag-usapan naman natin yung research naman na ginawa mo. Ito yung kaimito Dye. Paano naman ito nagsimula?
Nagsimula po ito, first po yung sa interest ko po sa science, which is yung mga contest po na sinalihan ko sa ASMEPPS nung since grade 1 pa po ako. Tapos, consistent po siya until grade 6. Tapos, nakita ko po na bumukas po yung competition for Young Scientists Year 1. So, naisip ko rin po na gumawa po ng project para maka-join po doon and para hindi lang po para doon sa competition na yun, para rin po maka-help din po sa garment industry po, like makagawa po ng new potential dye para sa kanila.
Ang ASMEPPS o Association of Science and Mathematics Educators of Public and Private Schools Incorporated ay isang non-profit organization na binubuo ng mga pribado at pampublikong paaralan sa Pilipinas. Dito nagsasagawa ng iba't ibang contest at activity ang organisasyon para sa mga guro, estudyante at school administrators upang higit mapalaganap ang math at science culture.
Tapos paano ka nag-come up na kaimito dye yung gagawin mo? Or for, kunyari yun, nabanggit mo for textiles, paano nag-come up na ganun yung, ito yung ipupursue kong research?
First po, nag-research muna ako sa mga potential na pwede maging dye. And second, yung binasa ko po yung book na ginawa po ng papa ko, yung Gampol po. And nakita ko po na parang kaya ko po naman ata gumawa ng bagong potential dye. And nakita ko po na wala pa yung kaimito leaves dito.
Ang kaimito o star apple sa Ingles ay isang uri ng prutas na kadalasang matatagpuan sa mga tropical countries tulad ng Pilipinas. At ang malalapad, bilugan at kulay berde nitong dahon ang naisipang gamitin at i-develop ni Athena bilang potential natural dyes para sa mga tela o fabrics. Ayon sa Philippine Textile Research Institute o DOST-PTRI, ahensya ng Department of Science and Technology na inatasang magsagawa ng mga pag-aaral upang mapaunlad ang textile industry ng Pilipinas. Wala pa sa history ng textile industry na ginamit ang kaimito leaves bilang dyeing agent.
Meron tayong 100, almost 100 plus na mga natural na pangkulay na ginagamit. And sa aming tala ay wala ito, which is ito yung pinagkaiba, which is ito yung bago dito sa gawa ni Miss Athena. Ang natural dye ginagamit na sa ibang bansa, pero ang kinaibahan nitong gawa ni Miss Athena po ay ang ginamit niyang sources ay native dito sa ating bansa.
Kabilang sa mga natural dye na ginagamit na sa kasalukuyan ay ang red clay, annatto o atsuete, turmeric o luyang dilaw at marami pang iba. Dahil sa novel discovery na ito ni Athena, pinarangalan siya bilang 2021 ASMEPPS Young Scientist of the Year.
Ano naman yung pakiramdam na nanalo ka dun sa competition na yun?
Nung nanalo po ako, syempre masaya po ako kasi nag-paid off na po yung paghihirap ko po din. Tapos yung lahat po ng stress, yung nawala na po.
At dahil winner ang kanyang discovery, kailangan matutunan natin itong gawin.
Kuya AJ, ngayon po, nasa laboratory po tayo ng DOST, PTRI. Tuturuan ko po kayo kung paano mag-dye ng mga fabrics gamit ng kaimito leaf.
Nako, exciting yan. Pero syempre, dahil nasa lab tayo, fit check muna tayo. Lab check, gloves, at syempre, meron din akong goggles.
Yes, okay. Athena, ano ba yung mga kailangan natin materials na gagawin natin?
First, especially, kailangan po natin ng mga kaimito leaves,
Kaimito leaves.
yung weighing scale, mordant powder, water, stove, pot, strainer, and mga graduated cylinders.
Okay, so sige, simulan na natin. So meron na tayo ditong, eto,
Kaimito leaves.
Kaimito leaves. So, ano una natin gagawin dito?
Ika-cut up po muna natin ng mga small pieces.
Pero bakit kailangan small pieces siya?
Para mas madali po siya, para mas madali po pakuluin at ma-extract po yung color.
Ah, okay. Sige.
Bukod sa paggamit ng kaimito leaves, sinubukan din ni Athena na gamitin ng red soil bilang natural dye.
Okay, so ano naman yung next natin gagawin?
Papakuluan na po natin.
Matapos pakuluan ng mga dahon, ihahanda naman ang tela sa pamamagitan ng pagbabad nito sa mordant solution.
Habang pinapakulo natin yan, ano na yung next natin gagawin?
Yung mordant solution.
Eto, may right amount lang na dapat gamitin.
May right amount po siya, depende kung gaano karaming tubig yung gagamitin.
Ang mordant solution ay isang sangkap na ginagamit sa pagdye o pagkulay ng fabrics, wood at papel. Karaniwang ginagamit ito sa mga natural dyes tulad ng mga galing sa halaman, prutas at iba pang likas na sangkap. At ang wastong paggamit nito ay mahalaga upang mapanatiling maganda, matibay at makapit ang kulay sa tela.
Athena, anong purpose nitong mordanting na to?
Kapag hinalo po siya sa tubig, tapos nilagay po yung fabric, after po nun, parang mas kakapit po yung extract po sa fabric po. And parang doon po lumalabas yung kulay po.
Ah, okay.
Like, kapag hinugasan po, di po ganun kabilis na matatanggal.
So, hindi lang siya yung parang basta lang madampian lang yung kulay, no? So, sa tulong nito, mas kakapit yung color niya.
Ayon kay Athena, apat na uri ng tela ang ginamit niya sa pag-formulate nito. Kabilang dito ang pinya, cotton, silk at abaka.
So, ngayon, Athena, na nalagay na natin siya dito, gaano katagal natin siya ibababad?
For 30 minutes po habang kumukulo.
Ayon sa kanyang mga mentors at trainers, history kung maituturing hindi lang sa textile industry kundi maging sa University of Perpetual Help System ang pagkakapanalong ito ni Athena.
Siyempre, as one of her trainers, sobrang saya namin. Yung parang lumulundag yung puso namin sa saya dahil yung achievement ni Athena, achievement din ng Perpetual.
Yes. Oh, kasi ano yun eh, remarkable kasi first.
School.
So parang ano yun, legendary ang dating sa kanya eh.
History.
History yun. First Young Scientist of the Year Award. And aside from that, yung research niya talaga, alam ko it will go a long way. Kahit wala na siya sa grade school, alam kong itutuloy niya yun kasi talagang yun ang gustong-gusto niya.
Dahil sa pagkakapanalo niyang ito, marami na rin sa kanyang mga kamag-aral ang nahilig sa siyensya. Sa katunayan nga, nitong mga nakalipas na taon, maraming kamag-aral niya ang nagpakita ng interes sa pagsali sa mga science competition.
Nung nanalo siya ng first Young Scientist, last year, nanalo din yung second Young Scientist, sa amin din nanggaling. So parang nagiging trend na siya na mga estudyante, they will do their best para masundan yung steps na sinimulan ni Athena. So napakagandang motivation sa mga students.
Sa ating pagbabalik, mas kikilalanin natin si Athena sa tulong ng kanyang mga magulang at guro. At kulay ng tela, malaking factor para mag-glow ang skin. Bakit at paano? Alamin natin lahat ng yan sa aming pagbabalik. Para kay Athena, ang love for science is not about the mastery of what is already known, but the excitement of what remains to be uncovered.
Ito, bata ka pa lang, mahilig ka na talaga sa science?
Opo, like, mostly po kapag tinatanong po ako kung ano favorite subject ko, science po agad sinasagot ko kasi may interest po talaga ako dun eh.
Ngunit bago pa man maisilang si Athena at magkaroon ng interes sa siyensya, tila nakaguhit na sa kanyang mga pangalan ang pagiging person of science.
Ang buong pangalan ni Athena ay Josefa Athena Santin. Yung Josefa galing sa kay Josefa Llanes Escoda na naging founder ng Girl Scout of the Philippines. So, sa kanilang magkapatid kasi yung ate niya, ang first name ay Gabriela. So, <laughs> sumunod lang na ginawan din namin siya ng parang pangalan ng bayani, ganun. And then yung Athena, of course, yung goddess of love and goddess of war ng mythology, Greek mythology. And then yung pangatlo, may pangatlo pa siyang pangalan, Santin.
Yung Santi na po.
Yes, yung Santin naman, para siyang pigment siya ng isang dye. So,
But then Santin is also a very feminine name. So sabi ko, tingnan natin. And yeah, it's a class of dye, which is a very vibrant color dye na parang nakakatuwa na incorporate as an element of happiness siguro or joy in the name.
Kaya tulad ng kanyang pangalan, pinili ni Athena na mas bigyang kulay pa ang makulay ng textile and fabric industry ng Pilipinas. Ang interest na ito ni Athena sa siyensya at natural fabric ay hindi na rin iba sa kanyang pamilya, lalo't pat ang kanyang ama at ina ay kapwa nagtatrabaho sa fabric at clothing industry.
Alam mo, sobrang interesting kasi kakaiba talaga yung project na ginawa mo, no? Yung natural dye and textile. Paano ba nagsimula yung hilig mo dito? Like, ano yung mga naging inspirasyon mo?
First of all po, yung pag-uusap din po ni Papa ng mga dye po and yung work niya rin po.
Oo.
Kasi po, kapag may pinapag-usapan rin po siya, parang mapipick up yung interest tungkol doon. And yun po, Curious po ako tungkol sa mga bagay na gano'n. Tapos naisipan ko po, what if gawin ko po ito?
Gayunpaman, hindi aniya inaasahan ng kanyang mga magulang na ang simpleng kwentuhan ang magiging dahilan upang sumunod sa kanyang yapak ang kanilang anak.
Hindi siya deliberate. Of course, it's never deliberate. Pero makikita kasi yan sa bahay, di ba? So, there are times that we talk about fabrics, there are times we talk about colors, there are times we talk... So, napipick yung interest siguro. And, ang mga bata, iba-iba yan eh. May iba na-interest from that angle, yung iba na-interest on the fashion side. So, nagkataon si Athena, yun ang kanyang interest. So, she was maybe, intrigued about colors and fabrics. And so that's why siguro na-build yung kanyang interest doon.
Hindi nila inakala na mahihilig sa siyensya at tela si Athena. Lalo't pat sa early years ay kinakitaan nila ito ng late development.
Late ko siya, eh, late din siya <laughs> nag-develop mag-speak. <laughs> Actually, nung bata siya, na problema ko, sabi ko, papadoktor na ba natin to? <laughs> Because hindi siya makapagsalita ng dire-diretso. So, we were bothered actually.
Kaya naman laking gulat nila na ang kanilang tahimik at mahiyain anak ay hindi lang isang young scientist, ngunit isa na ring youth leader.
Surprised kami because she actually was the president of her grade school student council na akala namin, okay, normal siguro yun because, she's on top of her class or something. Pero hindi eh, it went on and then we were surprised because when she moved to high school, medyo nakikitaan mo ng very, very nice improvement, encouraging improvement on the social skills.
Anong ginawa mo? Kasi 'di ba sabi mo parang mahiyain ka noon. Tapos biglang, syempre pag student leader, 'di ba parang i-communicate mo yung buong klase, ganun. Ano yung mga ginawa mo para ma-overcome mo yung pagiging mahiyain?
Nag-practice po ako noon. Tapos po, comes na po yun sa school. Like yung pag-meet po ng new friends. And parang na-develop ko rin po yung pagiging may social skills po ako.
Oo.
Tapos parang doon na po ako naging madaldal, talkative. And doon na po ako lumabas sa comfort zone ko.
At sa kanyang pagiging leader, isa sa mga adbokasiyang isinulong niya ay ang pangangalaga sa kalikasan.
Meron po ba siya mga activities na ginagawa ng mga panahon na siya yung president?
Yes, isa sa mga advocacy ni Athena is yung kanyang solid waste management. So, binabahagi niya to sa mga co-perpetualites niya para ma-maintain ang cleanliness ng ating school, and then together, minamahal din nila yung kanyang environment, ating environment.
Yes, yan yung advocacy niya kasi si Athena talaga, environment lover talaga ng bata yan. So, ayaw niya ng basura. So, gusto niya lahat nakasegregate in a proper manner.
Madumi.
So, meron talaga siyang inalat na mga different bin for the recyclable, and etc. So, naka-ready yun for project niya para magamit din for the next school year kahit wala na siya sa grade school department.
At sa journey niyang ito, nasa likod niya ang kanyang mga magulang na sumusuporta sa kanya.
Opo, ano po ba sa tingin niyo yung role ng parents sa isang achievement ng bata po?
Well, we provide emotional support, yun yung physical support sa kanya. And kung ano yung mga kailangan niya, pinoprovide naman namin.
Since nakasuporta talaga kayo sa kanya, ito naman gusto ko po malaman, ano naman po yung naging reaction niyo nung ginagawa niyo tong research patungkol sa textile dyes po?
Well, we knew it was coming kasi nga she was, nagtatanong siya eh, nagtatanong, anong pwede kong gawin? Ganun, anong pwedeng topic na gawin? So, instead of spoon feeding, hindi ako naniniwala kasi sa ganun na ibibigay mo siya, ganito ang gawin, 1, 2, 3, 4, 5. Hindi. You ask her, ano ang gusto mong gawin? Ano mang, yung madali lang. Yung typical kid, di ba? Yung madali lang. Ayoko na mahirap. Ganito, ganito. So, eto, try mo to. Tingnan mo, basahin mo nga ito. So, she tries to, babalikan ka niya. That's why she came across a publication, she came across as a book na sabi ko, basahin mo yan, meron dyan. Baka meron kang makita dyan na wala pa dyan, baka may idea ka, tingnan mo. So, then, anong nakita mo? Marami namang wala. Very typical. Nothing extraordinary, as I said. Nothing extraordinary. But then you let them walk through the process. Yun ang importante kasi ang science is about doing it yourself. Eh. It's not about spoon feeding. So, hindi siya accelerated, not even told na ganito gawin mo.
Sa journey na ito, hindi lang siya ang natuto dahil natuto rin maging ang kanyang mga magulang.
As she moved along, ako naman ang may na-figure out na bago because there were really some very revealing results from her study na ako mismo did not imagine na meron ganon. So it also piqued my interest as well. So that's how science works, di ba? May ginawa yung isa, natuto ka. May ginawa yung isa, natuto yung isa. That's how science builds up. So I think it's a very good example of knowledge generation.
Up next, gusto mo bang malaman ang perfect color ng skin tone mo? Kung oo, tutok lang sa pagbabalik ng ExperTalk. Ang kulay ay may malalim na epekto sa ating complexion at itsura, lalo na kung ito ay ating sinusuot. Kaya naman, isang pamamaraan ang nauuso ngayon upang malaman ang kulay na para sa'yo. Ang tawag dito, color analysis. Mga ka-DOST Barkada, para malaman kung anong tamang kulay para sa akin, makakasama natin ang isang certified color consultant. Please welcome Miss Ingrid Nieto Pagulayan. Hi, Miss Ingrid.
Hello, AJ. It's so nice to meet you.
Kamusta po kayo?
O, di ba?
Para sa kaalaman po ng mga DOST Barkada natin, ano po ba talaga yung ginagawa sa color analysis?
Sa color analysis, during a session, what we do is we find each person's mix of, syempre, yan yung color temperature mo, your color intensity, your color value, and your other unique color qualities. Tinitignan ko rin yung pattern mo, your features, because all of these come into play when we recommend or we find you in the palette that best suits you physically.
Sa tulong ng color analysis, hinahanap ang perfect color para sa isang tao. Ayon kay Miss Ingrid, sa tulong ng pag-identify at paggamit ng perfect color sa mga damit, napapalabas at na-enhance ang natural na ganda na nagsusuot nito.
Just finding the right set of colors for you can do wonders, not just for your physical appearance, yun nga, how you feel. Plus, siguro ang pinakagusto ko dito, AJ, is it just makes shopping easier.
Pero alam niyo ba mga ka-DOST Barkada, na bago pa mauso sa social media ang color analysis, as early as 1940s ay pinapractice na ito ng mga tao noon. Miss, kwentuhan niyo naman po kami, paano po ba nagsimula ang color analysis?
Ang color analysis, siguro ikaw narinig mo, no, sa mga bali-balita. You probably have seen it trending online na kita mo na there are some K-idols who've done it. Of course, we gotta give credit na siguro naging popular or naging aware ang mga tao about it. Color analysis has started way, way back. Siguro sabihin natin, I will not give like an exact date, pero mga 1940s nagsisimula na siya. And it's founded upon the work of the masters sa arts. Si Johannes Itten, we have Robert Dorr, tapos yan si Albert Munsell. So, yan, sila yung mga nag-divide ng colors into warm and cool. So ito, at least now, no, pag sinabi natin warm and cool colors, even neutral, tayo, alam na alam na natin kasi it's something so familiar na. Pero back then, yun yung parang foundations.
Tulad sa laboratorio, may mga instrumento rin ginagamit sa pagsasagawa ng color analysis. Nariyan ang color palette, color wheel, color face boards, at color drapes.
So, okay, AJ, we're gonna start your session. Pero syempre, kailangan muna I do the physical observation of your skin. Tas syempre, ang eyes mo, tas yan hair. Unahin ko na yung sa eyes, no? So we just have to find your exact eye color.
Sa pamamagitan ng color analysis, natutukoy ng tama ang kulay na nababagay sa isang tao base sa kanyang skin color, buhok, facial features, at iba pa.
We'll start first with yan, draping you with temperature drapes to find out if you lean more towards warm. Mas yun ba ang nakaka-enhance sa'yo? Is it cooler? Or pwedeng actually, you could have a mix of both. Okay, the black, I think you can wear it. Sa brown, okay, pwede naman. Ito naman, okay, the bright true red. This is picking up your cheeks. This one I can see immediately. Ayan, no? Mas pula siya. So you have that natural flush.
Ayon kay Miss Ingrid, inaabot ng halos isang oras ang consultation ng bawat kliyente.
So let's look at fuchsia. Orange. Yung fuchsia, I think it's okay. With the orange, it's a bit bright. So medyo parang nag-aagaw siya ng ano. Yan, no? It's the fuchsia. Okay?
Miss Ingrid, paano niyo masasabi na, for example, yun nga, yung dalawang tone na yun, paano niyo masasabi na, ito yung perfect tone for...
Yeah. If it's ano, parang it, yun na nga, it enhances your features or it could be picking up some tones sa skin mo. Pwede kasi yan, it could pick up tones in an unflattering way or an unflattering way. May ganon. So, iba-iba pa rin siya. Like, kunwari, itong color na to, oh, it picks up these tones. Maganda, kunwari, mas nagbo-blush ka or something. Iba naman, napipick up, parang na-emphasize, nagmumukhang masyadong gray or yun nga, your under eye. So, we'll see.
So, paano pag kunwari po favorite color niya orange, pero parang mas bagay sa kanya yung fuchsia?
Parang, oo, kung kunwari, may mga instances na gano'n, parang, oh, I love orange.
Oo.
It's not that you can't wear it at all. Yun lang, you see the effect of it. Ngayon, pag near your face, yun, maybe small amounts of it. Pero kasi if it's picking up, it's not as flattering. Maybe you wear a different version of it. Pwedeng gano'n. Or pwedeng ano nga siya. You can still wear away from the face. Pag hindi talaga siya, ano, parang hindi ka aya-aya. Okay, this emerald. O, ay napayes yan, no? Diba? Yes, actually, the emerald works.
Nakakatuwa na hindi lang technology natin ang nagbabago at umuunlad. Ngunit maging ang paraan ng pagpili natin ng ating kasuotan ay unti-unti na ring nagkakaroon ng sistema sa tulong ng pananaliksik at pag-aaral.
Marami naman tayong mga pangkulay na nakukuha. Ang kailangan dito is yung sistematikong pag-aaral kung paano siya ina-apply sa ating mga tela, which is ito yung ginabayan ng DOST-PTRI sa ating mga estudyante na nagtatangkang sumaliksik ng mga pag-aaral ukol sa naturang pangkulay.
Kabilang sa mga assistance na ipinagkaloob ng DOST-PTRI sa mga estudyante ang Joint Research Undertaking, kung saan ginagabayan ng mga researcher ng ahensya ang mga kabataang nananaliksik sa natural dye at textile. At ang libreng paggamit ng mga equipment at facility na maaaring makatulong sa isinasagawang research.
Ano po yung naging sikreto niyo po para po mas madali niyong na-introduce sa anak niyo yung science and technology since something na ayun po yung field na ginagawa niyo po ngayon?
I think basic yun eh. Palagi naman, di ba, ang science is about observation. It's about asking questions. So, you lead them to ask questions. You lead them to observe. So, pag sinabi mo lead them to ask questions, expose. Just expose them to anything. A very basic yun. Because science must be experienced for it to be relevant. Hindi po pwedeng inaaral lang natin yung science. Hindi pwedeng binabasa lang natin. Hindi siya sikreto. I think all parents know about that. But tingin ko ang magkaiba doon is when you introduce science, often they introduce it to the books. But science is in your household. So make them experience, lead them to that.
Athena, sabi mo, gusto mo mapabilang sa Women in Science. At a very young age, bakit ito na agad yung iniisip mo?
First of all po, sila po yung mga inspiration ko po sa science po. And despite po na, kasi mostly po sa tingin ng mga tao, like mga lalaki lang po yung mga scientists, yung mga well-known po. And gusto ko po ma-emphasize rin na mga babae, pwede rin po sila maging mga scientists and maging well-known po sa mga ginagawa po nila.
And of course, we're rooting for you talaga, Athena, na sana talaga ma-achieve mo yan lahat na yan.
Bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang kulay. Ang mga kulay na ito ay may kanya-kanyang ganda. At tulad ng mga kulay na ito, ang mga babae at kabataan rin ay may angking talino at galing na kakaiba na maaari magdulot ng positibong epekto at makatulong sa paghubog ng ating bayan. Kung mabibigyan lang ng pagkakataon, mapakinggan at makita. Kaya naman samahan niyo ako muli sa susunod na linggo upang hanapin ang mga kabataang may natatanging galing at talino sa siyensya at teknolohiya. Dito sa ExperTalk.